Hello guys. Nakita na ba kayo ng kwan guys, ng taong linta? Na guys, gusto niyo makakita? Ito siya guys, papakita ko sa inyo. Hindi lang guys ha. Ano guys?
Ate, dahil sobrang hirap ng pinagdadaanan, shooting, trabaho sa ating bansa, ang pagharap sa
Yan yung taong linta guys. Yan yung uubo sa
Kaya pagpasensyahan niyo po kung minsan ay
<laughs> Ito yung uubo sa dugo ni Diwata guys. <laughs> Tumigil-tigil ka na, Otlum. Parang hindi ka naman namin kilala. Sus Mariosep, kung ako sa'yo, tumigil-tigil ka na. Ha? Ikaw lang uubo sa dugo ni Diwata.
Pagod lang ang tao.
Ayan.
Hindi po.
Ayan guys, oh. Ayan.
Pati kulay na, ganun pa din.
Oh. Tignan mo guys ang itsura, oh.
Otlum, anong masasabi mo sa bagong opisina ni Diwata?
Sus Mariosep.
Alam niyo po,
Naghahanap lang ng kanyan guys. Naghahanap lang ng tawag dito.
Hindi po nailihim ni minsan sa atin.
Naghahanap lang ng butas yan. Pag nakahanap ng butas yan, doon yan kakagat.
Masalimuot.
Yan yung linta ng kwan ni Diwata.
Masasabi ko,
Yung linta sa gilid-gilid ni Diwata. Ayan yun.
Kanyang pagsusumikap ang pagpupursige ngayon.
Sige, sige, bye.
Mula sa Na ito.
Bahala kayo.